Yun mga kasin, for today's video, gagawin natin is i-drill natin tong Ferrix natin kasi naputol na yung clip niya. Ayan, naputol yung mga kasin kasi na aksidente tayo. Hanggang dito pati yung clip niya dyan naputol. May isa lang na natira dito kaya kumakapit pa siya. Tapos lagyan ko lang siya ng cable wire. Bali, butasan na natin. Kukuha tayo ng tox dito muna. Tanggalin natin yan. Yan, ito muna yung ilalagay natin na tox dito. Tara, i-drill na natin. Bago natin i-drill mga kasin, tanggalin muna natin tong cable tie na to. Yung mga kasin, kung makikita nyo, sira na yan. Hanggang dito. Tapos may isang clip na lang na natira dito. Kaya kung wala siyang cable tie, habang nagra-ride tayo is kumakalansing siya. Kaya butasan na natin. Tara. Center lang natin yung bubutasan natin dito sa gitna. And then, ayan mga kasi, nabutasan na natin. Lagay na natin tong tox. Ayan mga kasin, okay na. Check natin kung matibay. Ayan mga kasin, oh. Tibay na siya. Dito naman tayo sa kabila kasi sira na din tong kabila natin. Butasan din natin. Tara. Ulit tayo ng tox dito sa baba. Kuha na natin, lagay na natin, kabit na natin. Yan, okay na mga kasin. Kabitan natin to, tsaka yung dito sa kabila. Yan. Ayun mga kasin, salamat sa panonood. Please like, share, and subscribe. Peace!